Sa ulo ng mga nagbabagang balita, limang matataas na kalibre ng baril ng NPA nahukay mula sa dalawang arms cache sa Agusan del Sur.
54 na former rebels ginawaran ng Safe Conduct Pass. Hakbang tungo sa kapayapaan at pagbabagong buhay pinalawak pa.
4ID muling pinagtibay ang paninindigan para sa kapayapaan at kaunlaran sa Northern Mindanao at Caraga regions.
23rd IB at BFAR nagtulungan para sa Tilapia Hatchery Training ng Malinawon SLP Association sa Butuan City.
Marriage Enrichment Seminar isinagawa sa 4ID upang pagtibayin ang pamilya ng bawat personnel nito. Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-3 ng Oktubre, 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang 4ID News Bayani Update.
Simulan natin ang pagbabalita. Limang matataas na kalibre ng baril ng NPA nahukay mula sa dalawang arms cache sa Agusan del Sur. Nagbabalita si Kabayaning Bon Enriquez.
Limang matataas na kalibre ng baril ang nasamsam ng mga tropa ng 4th Infantry Division mula sa dalawang arms cache ng New People's Army sa Agusan del Sur matapos ang pagsuko ng dalawang matataas na lider ng NPA sa 403rd Infantry Brigade. Sa kanilang pagbibigay ng mahalagang impormasyon, natunton ng kasundaluhan ang lokasyon ng taguan ng mga baril sa Sitio Kalasungay, Barangay San Vicente sa Esperanza, Agusan del Sur. Isinagawa ang operasyon noong Setyembre 22 sa tulong ng mga pinagsanib na puwersa ng 8th Infantry Battalion, 88th Infantry Battalion at 26th Infantry Battalion kasama ang 1st Special Forces Battalion at Intelligence Units ng 4th ID. Kabilang sa mga narecover ay isang M60 machine gun, isang AK Squad automatic weapon at tatlong AK-47 rifles. Nakuha rin ang dalawang RPK magazines at mga bala. Ayon kay Brigadier General Sigfred Tubalado, malaking bagay ang impormasyon mula sa mga sumukong rebelde upang mapigilan ang mga planong pag-atake ng NPA sa Bukidnon at Agusan del Sur.
Samantala, pinuri ni 4ID Commander Major General Michel Anayron Jr. ang matagumpay na operasyon at muling iginiit ang kahalagahan ng patuloy na pagsuko ng mga miyembro at lider ng NPA. Sinabi pa ng pamunuan ng 4th ID na magpapatuloy ang misyon nito na siguruhin ang kapayapaan sa rehiyon at magbigay ng bagong pag-asa sa mga dating rebelde na nais magbagong buhay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, 54 na former rebels ginawaran ng Safe Conduct Pass. Hakbang tungo sa kapayapaan at pagbabagong buhay pinalawak pa. Narito ang detalye mula kay Kabayaning Jai Hapas.
Tiniyak ng pamahalaan ang pagbibigay ng Safe Conduct Pass sa 54 na dating rebelde na nag-apply para sa amnestiya sa lalawigan ng Bukidnon. Sa isang seremonyang ginanap sa Centennial Stage, Kaamulan Capitol Grounds, Malaybalay City nitong Setyembre 29. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Brigadier General Sigfred C. Tubalado, ang Brigade Commander ng 403rd Infantry Brigade, ang buong suporta ng kasundaluhan sa implementasyon ng Safe Conduct Pass. Giit niya, ang pagkakaloob ng naturang dokumento ay malinaw na pruweba na ang pamahalaan at sektor ng seguridad ay handang magbukas ng bagong landas para sa kapayapaan at kaunlaran sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nagbalik loob na rebelde. Kaugnay nito, itinampok ni Brigadier General Tubalado ang mga konkretong hakbang ng 403rd Infantry Brigade na nakatuon sa Peace and Development Programs sa Bukidnon. Kasama rito ang masinsinang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang masiguro ang maayos na implementasyon ng mga programang panlipunan. Tuloy-tuloy na pagbibigay ng suporta sa mga proyektong pangkabuhayan para sa mga nagbalik loob at nagpapatupad ng mga community activities na nagtataguyod ng tiwala, kooperasyon at pagkakaisa sa mga komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Updates.
Dagdag pa rito, 4ID muling pinagtibay ang paninindigan para sa kapayapaan at kaunlaran sa Northern Mindanao at Caraga Regions. Buong ulat, ihahatid ni Kabayaning Rem Dayon.
Muling pinagtibay ng 4th Infantry Division ang kanilang paninindigan para sa kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa Northern Mindanao at Caraga sa kanilang aktibong pakikilahok sa 3rd Quarter 2025 Regional Peace and Order Council meetings noong Setyembre 13, taong 2025.
Personal na dinaluhan ni Major General Michelle B. Anayron Jr., Commander ng 4th Infantry Division at Vice Chairperson ng RPOC 10, ang pulong sa N Hotel, Cagayan de Oro City, kasama ang mga lokal na opisyal at iba pang ahensya upang talakayin mga mahahalagang usapin sa seguridad at kaunlaran ng rehiyon. Kasabay nito, kinatawan naman ng Assistant Division Commander na si Brigadier General Consolito P. Yecla ang 4ID sa RPOC 13 meeting sa Butuan City. Sa naturang pagtitipon, binigyang diin ang pagsisikap ng 4ID sa mga tagumpay sa combat at non-combat operations nito, pagneutralisa ng mga CPP-NPA terrorists at pagsisikap nito sa humanitarian assistance and disaster response. Sa Rehiyon 10, naneutralisa ang 33 CNTs kung saan 7 ang nasawi, 27 ang sumuko at 2 naman ang nahuli. Nasabat din ang 56 na baril mula sa mga CNTs bilang patunay sa pagsisikap ng 4ID na ipagtanggol ang kapayapaan at kaayusan sa parehong rehiyon. Binigyang diin ng 4ID ang kanilang patuloy na pakikipagtulungan sa mga kaalyadong ahensya nito upang solusyonan ang mga hadlang sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan habang ipinagpapatuloy ang mga aktibidad nito na nakakaalalay sa pag-unlad at stabilidad ng mga komunidad. Binasa rin ni Major General Anayron ang mensahe ng Pangulo na muling nagpapatibay sa pangako ng pamahalaan para sa batas, kaayusan at kapakanan ng mga mamamayan. Hinimok niya ang lahat ng sektor na patuloy na magkaisa para sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Rem Diot, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, 23rd IB at BFAR nagtulungan para sa Tilapia Hatchery Training ng Malinawon SLP Association sa Butuan City. Mula sa 23rd Infantry Masigasig Battalion sa Buenavista, Agusan del Norte, nagbabalita si Kabayaning Nicole Llamas.
Pinangunahan ng 23rd Infantry Masigasig Battalion ang 2 araw na pagsasanay sa Tilapia Hatchery Operation and Management para sa mga opisyal at kasapi ng Manila de Bugabos Malinawon Sustainable Livelihood Project Association. Ang pagsasanay ay pinangunahan ng Officer in Charge ng Kitcharao Technology Outreach Station kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Provincial Office. Idinaos ang aktibidad sa Purok 1, Barangay Manila de Bugabos, Butuan City. Layunin nito na palakasin ang kaalaman at kasanayan ng mga benepisyaryo sa larangan ng aquaculture upang mapaunlad ang kanilang kabuhayan at maisulong ang masustansya at tuloy-tuloy na produksyon ng isda sa kanilang komunidad.
Pasalamat mi og dako sa among mga kaubanan niining asosasyon sa Manila Bugabos, labi pa sa 2010 RB ug sa BFAR, ila ming gitabangan pagbuhat og hatchery sa among lugar. Salamat sa inyong tanan, sir ug ma'am.
Sa pamamagitan ng patuloy na pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, pinagtitibay ng 23rd IB ang kanilang panata na suportahan ang mga people's organizations sa pagpapaunlad ng mga pangkabuhayang proyekto para sa kapayapaan at kaunlaran.
Mula rito sa 23rd Infantry Masigasig Battalion, napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Nicole Llamas, 4ID News, Bayani Update.
Sa kabilang banda, Marriage Enrichment Seminar isinagawa sa 4ID upang pagtibayin ang pamilya ng bawat personnel nito. Narito ang report mula kay Kabayaning Bea Salaan.
Sa layuning pagtibayin pa ang pagmamahalan at pundasyon ng bawat pamilya ng kasundaluhan ng 4ID, isinagawa ang 3 araw na Marriage Enrichment Seminar dito sa 4ID Headquarters mula Setyembre 23 hanggang 25. Mahigit 44 na personnel mula sa Headquarters, Operational Control Unit at Tenant Units ng 4ID ang lumahok sa aktibidad kasama ang kanilang mga asawa. Ninanais ng seminar na bigyan ng gabay at dagdag kaalaman ang mga sundalo at kanilang mga asawa upang mas mapalalim ang komunikasyon, pagtitiwala at pagtutulungan sa isa't isa sa kabila ng hamon ng buhay militar. Pinangunahan ito ni 4ID Post Catholic Chaplain Lieutenant Colonel Domingo L. Abrella kasama ang mga marriage facilitators na sina Pastor Wendell M. Sorano, Pastor Clyde Sumatra at Pastor Alfredo J. Dichos. Binigyan diin naman ni 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr. ang kahalagahan ng pamilyang matatag sa bawat sundalo. Aniya, mas mahusay isang sundalo kung alam niyang matatag ang kanyang pamilya sa emosyonal at espiritual na aspeto. Nagtapos ang 3 araw na seminar na puno ng aral, pasasalamat at matibay na pangako ng bawat pamilya. Isang paalala na sa likod ng uniforme at misyon ay may pamilyang nagmamahal, sumusuporta at nagbibigay lakas. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Bea Salaan, 4ID News, Bayani Update.
Mga kabayani, 83 days na lang, Pasko na!
Naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan sa ating mga tahanan at sa ating pamayanan.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning at Jeline Falyar.
Patrick Martinez Papaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas,
Walang malayo sa puso ng sundalo.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open.
For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.